Hello guys! Magpe-prepare po ako ng magbe-bake ako ng cake. Yan. Cupcake guys. Ayan. Magbe-bake tayo ng cupcakes. There you go. Mga eggs. Kulang yung eggs. Dadagdagan pa natin. So, ayan. I-ready na natin. Guys, nilagay ko na yung mga ingredients like yung egg, yung oil, then yung a little vanilla. So, ayan. I-mix na natin. Then, ilalagay na natin siya doon. Shortcut na lang kasi hindi ko na pinakita yung buong ano dahil mamadali ako guys. Sorry. Yan guys. Guys, nilagay ko na siya dyan. Then, sa susunod na naman, mag-aano na naman tayo nito. Yung gantong flavor naman guys. So, ayan. Iano natin siya ng another flavor. So, yung vanilla. Tapos na po yung vanilla. Next, this one. Chocolate naman guys. So, ito guys, iba yung ano niya. So, nakalagay dun sa ano, no, wala siyang tubig. Di ko alam kung bakit. Kasi, ang kailangan niya is melt butter. Tapos guys, 2 eggs lang. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng konting vanilla. Ayan. Konting vanilla guys. Lagyan natin siya ng konting small patak ng vanilla. Uh-oh! Naparami yata. Sorry. Dito sa ingredients niya guys, walang nakalagay na water. Pero naglagay ako ng konting water kasi ang hirap niyang i-mix. So, hindi gaya nung vanilla. So, ayan. Mix na natin. So, ayan na guys. Tapos lalagyan natin siya ng, ayan, parang ano, pinaka-toppings niya sa taas. Ang sarap niya guys, parang kisses lang siya, you know. So, ayan. Yung brownies lang yung lalagyan ko kasi ito lang naman yung ano. 'Diba? So, ayan. Ayan. Tapos, i-bake na natin siya guys. I hope na masarap ang ano, resulta. So, ayan na guys. I-bake ko na siya. So, ayan na guys. Ayan na po. I-start ko na siyang i-bake ng, aray ko, ang init. 4 to 5 minutes yung iba, tapos 15 minutes to 20 minutes lang yung iba. Hindi siya parehas kasi yung iba brownie. So, there you go. Bake lang natin. Ayan na guys. Ready na po siya. Luto na guys. There you go. Tatanggalin ko na siya. Wow. Sarap guys. Oh. Diba? Yan po yung homemade, what call this, cupcake. So, ayan. There you go. Sarap. Yummy, yummy guys. Yummy, yummy. There you go. It's all done. Perfect. Perfect yung pagkaluto guys. Hindi siya sunog. Simple lang siya. So, there you go. All done. Guys, so, nagpe-prepare ako na yan ng, tingnan nyo guys.